Happy New Year mga kapalos! Wala man po tayong handa kundi dalawang pirasong kalamansi, 7 pirasong saging, piping. Pero pinagpala naman po ang ating mga kaibigan. Kay Pangulo, 5 kilong bigas, Renel Mendros, ang aking tsuperyong, 5 kilong bigas, sa aking chupaset, Timberland Cup, kay Oka, kaklase ko, Timberland Cup, aking Mamay Panoy, Mamay Atot. Ayan, may mga pangalan na po yan. Hintayin-hintayin nyo lang, darating na yan. Sobrang dami niyan. Mag-enjoy na kayo. Grabe, sobrang dami. Ayan, oh. Ang pampahibay ni SPO4. O baka yan kay SPO4. Yan ang mga sabon. Bawat kalendar po yan with corresponding sabon. May kasamang sabon. Yung iba, t-shirt. So, mula po sa Boss Palos YouTube channel, Boss Palos Nation page, ako po ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligayang bagong taon. Salubungin po natin ang bagong taon ng matiwasay, mag-ingat sa mga paputok, mga maraming asawa, ingat na rin sa mga yung maraming <laughs> anak pala. Mag-ingat na rin kayo sa paputok sa gabi. Baka dumami ang inyong junakis, mga anakis. Hindi nyo na mapakain ng husto ang pag-aral. So, muli po, Happy New Year po sa ating lahat. I love you all again. Bigas kay Pangulo. Chuperyong bigas, sabon, calendar, and t-shirt. Hintay-hintay lang po. Please po, share and like my videos. Char, kahit wag na po.
Beer na beer. Ayan, no? Beer. Abaw. Fundador. Para kay Kapitan Jeffrey Sibubo. Belo. Para kay Tita Babes. Tita Babes. Ano ba to? Glutamax. Kay Nanay Saling. Ulya ka Onsiran. Ayan, oh, Belo. Pampaganda. Ninang Ili. Kamering. Ayan. Kalusi. Kaluming. Tia Biuli Sauro. Tia Biuli Abel sa Pambisan. Doña Nancy Gonzales, ang butihing asawa ni Mr. Michael Gonzales. Tia Marlene, kay Tia Marlene. Tia Marlene pa rin. Baka makabuntis mo si Mamay Panoy yan. Tita Grace, asawa ng Tito Onoy. Na walang Tito Onoy. Ayan, Tita Grace. At ang aking kaibigan na kapatiran, Miss Jaja Di Malibot. So, yan lang muna po ang aking i-reveal. So, bye-bye po and ayan, sobrang dami <laughs> calendar niya. Shit. O, may mga polo pa, oh. Ayun na kaya pupunta yung mga ano na yan. US Polo Association. Ralph Lauren. Char. Bye-bye na po. Kailangan may video tayo sa end of the year. Sa marami pang kulang yan. <laughs> 95%. Ayan, may grocery pa yan na dalawa. Hindi ko pa inaisip yan. Pwedeng kay Kalaling yan, kay Chupaset, kay Chaupes. O, bahala na muna. Bye-bye! Happy New Year! Puto ka na!